Di ko kilala, di ko kilala ang asong yan. Pag nilapitan ko, hinawakan di yan mga ano. Ayan mga guys, so tayo yan dito mga guys. So ayan, hawakan ko mga guys. Blackie, halika. Blackie. Bait ka na, bait. Oh, bait mga guys. Oh. Mabait ito mga guys, si Blackie. Si Blackie, oh. Hindi ako kilala nito. Sinabihan ko lang siyang mabait. Mabait siya. Kasi nakita niya, nasa video siya. Oh. Nang pinakain ko siyang isda, ayaw niyang kumain dahil ayaw siguro kumain talagang isda to. Ano? Dito lang siya pagala-gala sa ano itong kalsadang ito. Napakataba niya, kung ano-ano na lang pinapakain sa kanya ng mga tao. Ano? Hmm. Nainitan si Blackie. Siya ang bantay dito sa anong ito. Siya ang bantay dito sa kalsadang ito. Si Blackie, mataba yan. Mataba. Mga ka-guys, shout out sa mga <clears throat> taong makapanood nito. Di ako kilala nito, pero nang sinabihan kong Blackie, nilapitan niya ako. Friend ko to ngayon. Ngayon ko palang nakilala mga guys. Si Blackie ay mabait. May sugat ka, Blackie. Blackie, may kaaway ka dito. Hmm, kaaway. Pag-share, pag-subscribe ang aming YouTube ni Blackie. Alis na siya mga guys. Ayun na mga guys. Oh. Ah, mga guys. Hmm. Nga init yan dyan. Init, Blackie. Kita natin siya. Mainit ano? Mainit. Presko-presko man daw siya. Magpapapresko-presko. Kasi dito lang siya. Naliligo daw to dito. Hmm, guys, naliligo. Hmm, kanino to kaya mga mga may-ari nito? Shout out sa may-ari nito mga guys. Uh, at dito siguro marami nagmamahal dito kasi mabait nga siya. Mga guys, napakataba din niya kahit wala naman na tao dito na nag-aalaga. Kahit sino na lang nagpapakain sa kanya. Ayan mga ka-guys. Si Blackie, kung ano sana may sarili akong inuuwi na bahay, kaso may asa, may ano din ako, may aso din doon sa amin malaki. Kaya ito naliligo kusa dyan sa dagat mga ka-guys. Ayan o. Si Blackie, ngayon ko lang friend ito. Pag magbalik ako dito, ano ko ulit ito si Blackie. Ano Blackie? Okay, shout out mga ka-guys, share at pag-subscribe ang aking YouTube channel. Okay. Si guys, may sa dahil nakagat yata ng ibang asong pumupunta rin dito. Yan mga ka-guys, ang mga tanawan dito.
Blackie uh, uh, bago. Ngayon ko lang nakilala kasi naantok pa siya oh. Naantok pa no? Naantok lang siya nakabantay sa mga tinda. Marami tao dito. Salamat mga guys. Yan mga tanawan dito, konti-konti mga tao. Yan, na siya mga guys. Share at subscribe ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Maraming salamat. God bless sa inyo mga guys.